Ngayon, ang katanungan naman kung bakit ako nasa Islam, nakita ko sa Islam ang tuwid na landas. At ang sinasamba namin, hindi namin nakikita. Ang sinasamba namin, walang pangangailangan. Ang sinasamba natin sa mga Kristiyano, may pangangailangan. Si Jesus nagugutom, napapagod, natutulog. Lahat sila may, pana- may pangangailangan. Mga rebulto, pinupunasan. Ang sinasamba naming mga Muslim, walang pangangailangan. Tayo ang nangangailangan sa Kanya. Walang iba kundi si Allah subhanahu wa ta'ala. Dati galit na galit ako sa mga Muslim. Totoo, galit na galit ako sa mga Muslim dati. Sa tuwing magtawag na ng bang, magtawag ng azan, galit na galit ako sapagkat yung mga tao ko nagsisialisan kay magsasamba sila. Pero hindi ko sukat akalain sa bandang huli ako pala magtatawag ng bang. Sa ngayon ako na nagtatawag ng bang dito sa masjid. Masya Allah, at ako ay pinatnubayan. At nakita ko sa Muslim, pag namatay ang isang tao, hindi, walang tatanggalin sa'yo, hindi tatanggalin ang bituka mo, papaliguan ka, pagkatapos sa iyong malinisan, mapaliguan, ibabalot ka ng puting tila, dadalhin ka sa masjid, ikaw ay pagsasambahan, at ikaw pagkatapos ka masamba, pagsambahan, dadalhin ka sa libingan mo at ililibang ka, ililibing ka ng maayos. Ganun kaganda ang Muslim. At saka sa mga propeta, sino bang mga propeta na Romano Katoliko? Sino bang mga propeta na Iglesia ni Cristo? Sino bang mga propeta na born again? Wala. Lahat ng propeta, lahat sila nagsunod, nagtalima sa nag-iisang Diyos. Yun ang Islam. Sino mga propeta nagpapahaba ng balbas? Sino ang sumusunod doon? Di ba kaming mga Muslim ang sumusunod sa mga propeta? Sino ang sumusunod sa pagsamba ni Jesus na ito? Binababa ito. Binababa ito namin sa lupa. Sino ang sumusunod doon sa pagsamba ni Jesus? Hindi ba kaming mga Muslim? Sino nagsasamba ng limang beses sa isang araw? Hindi ba kaming mga Muslim? Sino nagsusuot ng tulad ng kasuotan ni Birhen Maria? Hindi ba kaming mga Muslim, mga kababaihang Muslim? Paano natin masasabi na ang Muslim ay hindi tuwid na landas? Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang dakilang aklat sa Suratul Ikhlas, Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad. Ang ibig sabihin nito mga kapatid, mga kapatid natin sa Kristiyano, ang Allah ay hindi nanganak at hindi siya ipinanganak. Wala siyang katulad, wala siyang katambal. Nasa Quran ito. Kaya mga kapatid, magmuni-muni pa tayo hinggil sa ating pananampalataya. Hindi pa huli ang lahat. Tunay na ang araw ng paghukom ay nakakatakot. Walang anumang uri ng nakakatakot dito sa mundo ang pwede natin ihalin tulad sa araw ng paghukom. Para maibsan ang takot na ito, sambahin natin ang nag-iisang Diyos. At gawin natin ang kanyang ipinag-uutos at iwasan natin ang kanyang ipinagbabawal. At nawa sa bidyong ito, sa mga nagtatanong, nawa naintindihan niyo kung anong ibig kong sabihin.
At dalangin ko na nawa patnubayan kayo ng Allah sa tuwid na landas. Hindi pa uli, hindi, hindi pa huli ang lahat, mga kapatid sa Islam. Mga kapatid sa Kristiyano, hindi pa huli ang lahat. May pagkakataon pa tayo para hanapin natin ang tuwid na landas. At sana sa pamamagitan ng video kong ito, nawa ay itong maging daan upang kayo ay magbalik loob sa tunay na tagapaglikha na nag-iisang Diyos, walang iba kundi si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hanggang dito na lamang. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa akhiru da'wana, alhamdulillahi rabbil alamin.